So yun guys, ito ulit ang yung Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, nandito ulit tayo sa ating fish pond. Ayan. Meron kasi nagtanong sa atin, uh, ano daw yung gagawin, ano yung daw yung ginagawa ko para daw uh, hindi manganak yung... Uh... Actually guys, uh, para hindi manganak yung tilapia, ang, ang ginagawa ko kasi, bumibili talaga ako ng uh, naka-sex reverse. Kasi yung naka-sex reverse lang na tilapia, yun lang yung mga hindi nanganganak. So paano naman nilang ginagawa? Guys, meron sila kasing pinapakain ng ano doon. Uh, may formula, may pagkain silang hinahalo para doon sa fingerlings pa lang, para hindi siya manganak. So guys, ayan o, uh, napansin nyo, medyo mababa na yung level ng ating uh, alaga, uh, fish pond. So dito rin, kasi bukas magpa-partial harvest tayo sa ating fish pond. Guys, kasi rin ako, uh, may mga may tilapia din ako na nanganganak. Kahit na ito naka-sex reverse na to, uh, hindi one hundred percent sila eh uh, hindi manganganak. Meron talagang maparin manganganak na mga ano na mga fingerlings, maging hindi talaga maiwasan ng tilapia eh manganganak siya. So anong ginagawa ko doon? Guys, ito kasing fish pond at itong dito sa mga alaga ko na to, ito ay naka-sex reverse. Ito, dalawa to, dalawa tong uh, kabilaan. Pero yung doon sa kabila kong fish pond, eh hindi siya naka-sex reverse. Uh, anong bakit? Kasi yung dati kong mga tilapia na malalaki, yung mga anak nila, so doon ko nilagay. Hindi ko ihinalo dito sa mga naka-sex reverse na. At uh, pinagsama-sama ko yung mga uh, dating mga ano doon, uh, alaga ko. So ito ay naka-separate yung mga naka-sex reverse. So paano ang ano, paano uh, para hindi manganak yung yung mga alagang tilapia? So bumili ka, uh, yung nagtanong eh kailangan mong bumili ng naka sex reverse na fingerlings. Actually marami naman diyan, katulad sa mga sa Nueva Ecija, marami diyan. Ito dito dito sa fish pond na to, uh, hindi to naka sex reverse. Doon lang sa kabila kong fish pond. So dito ko ipinagsama-sama kasi hindi ko naman alaman itapon ko sila at uh, uh, ginawa ko, inalagaan ko pa rin ng mga ano. Kaya lang nga, ang kinaibahan nito ay uh, maaaring dumami o kaya ano, uh, mabagal pa rin ang mabagal ang paglaki kumpara doon sa naka six reverse. Ang ginagawa ko dito eh nagpa-partial harvest, harvest ako, yung malalaki kunin ko para yung maliliit lang yung mga matitira na palalakihin ko para mapabilis din silang lumaki. So ganun yung gagawin ko doon sa kabila sa naka six reverse. Babawasan ko uh, kasi marami na rin sila para mapabilis ko rin silang lumaki. So yun guys, bukas uh, mag-harvest tayo dito sa ating fish pond. Kukunin natin yung malalaki, magpa-partial harvest tayo. Kasi uh, una, binawasan ko rin tubig kasi gawa na yung ulan na rin para mapalitan din natin. Pero at the same time, bago tayo magpalit ng tubig, so mag-harvest na muna ng konti yung malalaki at saka dito rin sa kabilang fish pond. Kaya mababa na ang level at uh, tuloy palitan na rin ng tubig kasi nga puro tubig ulan. Continuous kasi yung ulan eh. Kaya Uh, hindi hindi maganda yung tubig natin dito sa ating fish pond para at least mapalitan na rin natin. So yun lang guys. Sa ulitin, bukas ulit uh, tayo uh, mag-harvest ng partial harvest ng ating mga alagang tilapia dito sa kabilang fish pond.